Pabili ng dinagdagan niya.
Ikaw bumili?
Oh, doon sa ano.
Ah.
Ko, di ba? 9?
8 lang yun.
Ano yun?
8 lang yun.
O, sino nagla-live?
Bakit ang dami mo dalang pera?
Si Ate Rose? <laughs>
Hindi ako. Si ano?
Sino nag-live?
Si Mili?
Kain na!
Sino nag-live?
Hindi yan live. Video lang yan.
Video yan.
Video.
Sino yan?
Si Kat! Si Kat!
Cellphone?
Kain na, kain na.
Si Kat!
Uy, Em, sa'yo yan?
Si Kati!
Yung?
Nag-live ka?
Kay Kati!
Ay, kat.
Ay, si Kate.
Hindi yan live.
Ano yan?
Video lang yan.
Ay, video.
Kain tayo.
Kain na.
Hello guys. Ang sarap ng ulam namin guys. Ang mga buang.
Kain na.
Mag-video din ako.
Video ka dito.
Hindi mag-video ka dyan.
Kawawa yung isa.
Ano ba ito? Kumain ka na ba?
Kaya nga, doon naman.
Parang hindi ka naman sabik sa ano, sa bagay lang naman ang lumalabas, no?
Pilipina. Andun sa bahay, nagbabantay eh.
Hello.
Kay ano, Mahaya.
Ay, kawa.
Hello. Tira na lang natin siya dito, oh.
Tirhan natin.
Ano siya sa inyo? Pakainin mo dun. Dali mo na lang yan isa.
Ano mo naman wala.
Sino ano ay kakain si ano?
Ah, bawal pala. Bawal pala.
Hindi naman Muslim yan eh.
Hindi ba, may andun si Salam.
Sa kanila, sa bahay nila.
Andun si Salam. May pinya, ang sarap.
Sana tinawag mo si ano?
Kaya masarap, no?
Ate Ros, pakilagay ko doon, Ate Ros.
Kain ka na!
Ito, burado ang mukha, oh.
Kaya hindi ah!
No!
Siyempre ilaw.
Ang kinis mo dyan.
Hindi matanggap ko eh.
Tago lang to, guys.
Ha?
I-play mo.
Ay, kala ko nagpapakit naman na ako eh. Wala pa pala.
Guys, tago lang to, guys. Alam mo naman dito.
Sige.
Bawal. Buti na lang may Kaya pala kanina tinatanong mo na, kain tayo dyan, nandiyan naman tagaluto.
Tanggalin mo nga yung ano, be. Yan, iurong mo na.
Buti na lang.
Walang kutsara, magkamayan tayo.
Aboy pala to, kala ko manok.
Mamoy. Sabi ko nga, mamoy.
Walang serving spoon.
Ay, mami ba?
May mamoy.
Oo, alam sarap.
Kanina ko dineliver.
Kain na ba? Sa palibasa kasi nakakalabas na nakakain ng ano ba?
Kumain man kami ng Indomie kasi doon.
No?
Kung kailan may mamoy, ayaw mo?
Bawal.
Sabi niya mag-diet daw siya, sira diet niya.
Hindi na yan pwede mag-diet.
Mm.
Pag ganito, pag ganito.
Anong diet-diet natin?
Kaya nga.
Langaw nito oh.
Kain na!
Bihira lang to.
Sabay na lang ako.
Saka ka na mag-diet pag wala na naman.
Indomie, ano ba yung ano ng Indomie?
Indomie tsaka nung tinapay nga.
Minsan ka lang kumain na rin, mag-diet ka pa. <laughs>
Oo nga.
Ang dami naman yan, be.
Uy, ganyan kami kumain dito.
Siyempre. Uy, ganyan kami kumain, oh.
Ngayon lang.
Magkang ganyan.
Ganito kami kumain, ate.
Oo.
Yun yan sa akin, oh, yun.
Alam mo, dalawa lang kami na Tiros.
Sa daming trabaho, eh, Diyos ko Lord.
Oo.
Yung ganito kaya namin ubusin na Tiros.
Kulang pa, kulang pa budol fight.
Ayun,
Ha?
Yan, pag-uwi na sa Pinas.
Hindi, ayoko, wala akong balak uwi ng Pinas. Wala naman akong uwian.
Duwa. Mama mo.
Buti.
grabe sa walang uwian daw.
Uunahan niya pa akong lumayas ba?
Hmm?
Uunahan niya pa akong lalayas.
Sarap. Masarap may pinya.
Masarap nga, no? Kala ko nga patata to, oh. Sarap, oh.
Negosyo.
Ang sarap. Masarap din itong manok. May pinya.
Magkano bili mo sa isang ano?
Dalawang ganyan. 25.
25.
Saan ka nabili?
50.
Saan ka nabili?
Susunod naman tayo. Ayaw niyo magpabayad eh.
Oh, sige. Kaano ng kakilala ko doon sa ano.
Tayo naman sunod.
Te, pahingi ng tubig, te.
Magbabili. Na?
Ay, mag-order tayo KFC sa ano?
Kaya mapipilo ko.
Id?
Sarap yun.
Id?
Yung Filipino food ba? Dala natin masarap yun, no?
Mas masarap may kinainan kami.
Bulalo.
Oo, bilang putahe yun.
Saan?
Pinoy na lamesa.
Saan ba banda yun?
Mm.
Hello everyone!
Tangos ng ilong ko pala pag nakaside ako.
Wow, sana all.
Lumalabas din yun.
Sana all.
Kumakita pag gano'n
<laughs>
kasi matangos pag naka-side view eh.
Oo.
Na-high blood siya kanina, kinalabit ko sa taas.
Bakit?
Ang aga ko doon eh.
Tapos?
Oo na.
Wala. Shukran. <laughs> Mapi.
Sino yan?
Kapatid ka.
Yung ano,
Okay, 18 sa?
Sino yung babae?
yung ano ba yun? Dukan, dukan. Uwi tayo ka ngayon ba?
Ipal ka.
Oo.
Eh paano kung lagi? Uuwi ako ng Pinas, magdadala ako ng ano.
Eh mamaya wala nang pagkain.
Sarap ng Okay lang yun.
Diba?
E di mag-exercise ulit.
Sarap pa ako sa kanin eh.
Ipal.
Siyempre ako nagluto eh. <laughs> Lutong Pinas, no?
Ang sarap.
Yung kanin natin.
Tete, ano yun, Teo? <laughs> Babi, ano?
<laughs> Gusto mo pala tututong?
Uy, bawal ang totoo.
Bakit?
Hindi masyado na.
Nakaka-cancerous yan.
Talaga ba?
Hindi naman lagi.
Hindi naman lagi. Oh.
Sarap kaya.
Paborito ko yung tutong.
Totoo.
Mm.
Ako, gusto ko rin yun.
Kasi crunchy-crunchy, no?
Nakaka-cancerous yan.
Pag mainit pa.
Kaya tumataba kayo eh. Maawa naman kayo sa mga katawan ninyo.
Ako,
Mayaan mo na.
Hayaan mo na.
dapat maawa ka sa akin. Bigay mo tama yung sa akin.
Susunod, wag mo na yayain to.
Minsan lang mapagbigyan ng sarili.
Kaya nga. Kaya nga. Ganito kami, pag kumain dito, budol fight.
Mm.
Lalo na pag masarap yung pagkain.
Pag kanya-kanya na, wala na.
Ay, nako.
Hindi na makakain na maayos.
Yung, meron pa yung hindi ka, yung kala mo, Aba, dito lang ka makakain ng marami, no?
Sabi niya, mag-ano na ako, mag-diet na ako, sabi niya kagabi.
Mm.
Pagka kanya-kanyang bahay na wala na.
Kanina umakyat ako sa taas, hindi ba niya ako niyaya. Kain tayo.
Dito lang,
Din.
Gusto ko na, ano?
matikim-tikim lang. Hindi ko alam.
Niya.
Ngayon ko lang nalaman.
Hindi, masarap talaga magkumain na yung puro Pinay ba?
Busy ka. Grabing dakdak ni Aswang sa loob, te.
Hindi ko na ano kasi busy ako dito.
May kasama. Ang sarap.
Kain ko. Yung pa, kain pa ako. Ang dami.
Grabe eh. Kain ka pa?
Mga tibo.
Gusto mo?
May kanin pa ba?
Konti, maliit.
Nilagyan ng ano to?
Ako, marami ako kumain pag may sabaw.
Nilagyan ng...
Pag may sabaw?
Eh?
Oo, di ba?
Ang sabaw gulay. Sarap ng
Oo.
Na-stress kasi siya kay Brunei.
kain.
Kaya mapayat siya.
Tingnan mo, nagpunta tayo na. Ang dami kong kain.
Oo, di ba?
Sana yung baboy ko.
Basta may gulay tsaka sabaw.
Ay, ang dami pinya.
Diba? Sauce pa lang ulam niya eh.
Ulam na.
Iwan mo na lang to sa Pinay, ah.
Pinya lang sa akin, be.
Dalhin ko na lang to sa ano, kwarto.
Oo, sa babae.
Sabihin mo sa babae doon, no?
Ba't tinabi mo naman sa pinag-ano-ano?
Yung sa babae ka mo, nandun ka mo sa may upuan na yung pinakahuli.
Hindi ko naman yan ginanon, te.
Sabi mo, thank you, thank you. Sarap ng luto mo.
Si ate
Hmm?
Yung araw, isave mo.
kanina eh.
Na.
Sabi niya, may humbang baboy ako.
Yan, yan.
Sabi niya, sige, punta ka dito, te.
Pumunta siya, saan siya pumunta?
Dito, nag-deliver.
Ay.
Ano binili niya?
Kain pa? O, tama na to.
Yan lang? Diniliver niya sa'yo?
Ate Rose, tama na?
Mm. Hmm? Oo, kasi yung Pinay.
Malapit lang bahay.
Kaysa lang? Sino Pinay?
Yung Pinay.
Ah, yung ano, bago.
Yung bago, kawawa naman din.
Ay, masarap din pag ano, next time order tayo.
Mm.
Kaya nga.
Tayo naman order.
Kung anong ibang, may iba pa ba?
May mga gulay pa? Walang, anong gulay ba yung mga pakbet?
Pakbet.
Sabihan ko.
Yung may gulay.
Sabihan ko.
Ambag-ambag tayo.
Next week, pagbalik natin.
Ambag-ambag tayo.
Pagbalik natin, order ka mo.
Oh, magtatagal tayo dito eh.
Tanungin mo. Ha?
Ang sarap ng baboy.
Matagal tayo, te, yung ano, te,
Mm.
Yung taba.
yung patapos ng Ramadan, mag-Eid.
Next week ba, magpa-order tayo dito.
Next week.
Babalik natin.
Next balik natin, sigurado magtatagal tayo dito.
Sunod pa yun.
Mm.
Sunod pa yun. Last week yun.
No, third.
Last week.
Talaga nagluluto talaga siya ng ano.
Second week ngayon, di ba? Third week. Last week. This week na.
Ito lang daw niluto niya.
Ito lang sa ngayon.
Mm.
Minsan may adobo. Yung iba-iba.
Daming mantika, no? Taba.
Ang sarap.
Hindi yan mantika. Mantika na ng baboy yan.
Eh, kain ka na kain mamaya. Busy na naman kayo.
Kaya nga eh. Mamayang gabi baka wala na namang pagkain.
May soft drinks no?
Ito oh.
Ayun na.
Sawa na ako sa ano?
Sa?
Pagkain nila. Kambing.
Kaya hindi ko nga pinapansin. Kagabi nagyaya sa tira. Sabi ko, laham na naman, wag na. Kaya yun.
Manok.
Ako sawang-sawa na sa
Huwag mo na.
Kasawa, manok.
kambing, sa panonood. Ayan, ubos
Lumalabas yung ano niya.
Sira ulo, sabi ba naman gano'n, ba't andun daw ako?
talaga yung...
Lumalabas ang ugali niyang ano.
Oh, tapos may merenda.
Stop mo na, te. Hala, saan? Baka mamaya makita nila ng kwarto.
Ayan, pagkatapos kumain ng mamoy,
Anong ka na ka?
Ayoko, may siguro.
Fanta.
Babae talaga to.
Kaya nga eh.
Babae talaga to. Babae na.
Mamaya yung dos, anuhin ko ah.
Nagulat ba naman siya?
Emily, yung dos, ibigay ko sa'yo mamaya.
Nag-video-video kami dalawa ni ano ni... Nag-video...
Kanino to, oh?
Nag-video...
Wag na!
Ate Rose, nag-video-video kami dalawa ni Ukuring.
Dos?
Sabi ko, Les mo jud minino.
Ilan din yung sa atin?
Ah, bawal!
Yung ano? Mm.
Bawal!
Wag na.
Gago lang.
May 10 pala ako sukli.
Anuhin mo nga yun, te. Paringgan mo nga, te.
Ha, yung 10 kong sukli.
Gago, buwang niya, sira ulo.
Pinky.
Kala mo hari-hari dun sa kwarto bang gago.
Oo, nagiging hari-hari na ngayon siya na.
Hari-hari yan talaga.
Sa kanya, buwang yun.
Ah, sarap.
Kahit di ako natutulog, may narinig ba ko yung ingay? Wala naman. Oh.
Kaya nga.
<laughs> Kasi naglalaro ako, tsaka hindi ako nagsasalita.
Hindi ka lang natutulog.
Hindi nga ako natulog kasi naglaro ako.
Ano daw? Kaya siguro nagtatagal.
Nagtatagal siya kasi kinakaya niya yung amo niya tapos nagsisiga siya.
Ano upuan sa may dulo?
Kala ko pa naman picture talaga to.
Yung higaan mo sa dulo ka mo na may upuan, doon ko lang ipapatong.
Gumagano nga ako eh, nagpapicture.
Kunin mo ka mo doon, dalawang ano, puti. Lagayan.
Oh, ang sarap.
Patapos mo ka mo magbantay sa bata, kumain ka doon.
Kaya nga.
Sabi ba naman sa Les mo jud mini. Oo, sis umi.
To?
Oo, sabi niya gano'n, nagulat ako, nag-video-video kami dalawa ni Ukuring. Eh si Ukuring nakaanggay, nakaaganyan sa akin.
Ah.
Sabi ko, sure, miss kailangan. Sabi ko sa kanya, sure.
Tapos ano sabi niya?
Hindi siya umimik. Tapos sabi niya, ang ano dito, alikabok.
Ate ka mo linis.
Ang bastos niya, sabi ko.
Ito ano? Halika mo, kadilinisan mo ka mo.
Sabi ko, linisan mo ka mo.
Meron kaming commercial break. Thank you sa pagkain.
Ganun yung sinasabi namin na Tiros kay Brulay Pagwala.
Sobrang sarap.
Hindi na iyo.
First time nakakain ng ano, mamoy.
Lalo na yung gamo namin, naglagay na siya.